Lagi lang nasa gitna ng tensyon, wala pa ring desisyon kahit may kompetisyon. Ah, di pa naranasan na manalo, di rin nasubukan na matalo. Kanino ka maniniwala? Sa mga gusto na agad tumanda o sa mga bumalik sa pagkabata? Kahit ilang beses man bumagsak sa lapag at walang sumalo, gitnang daliri lamang ang handang tumayo para sa'yo.
Anong kinakanta mo sa loob ng helmet?
Yo, yo, good morning, good morning. It's a brand new day. Let's go! Bawal sumagot kay kuya, di pwede patulan si bunso. Dapat ay sila na muna bago maibigay ang aking gusto. Di na daan-daanan, di na igpanlansangan, tinaguri antiga, pagmana ng mga pinaglumaan. Nasa sentro pero bakit walang atensyon? Lagi lang nasa gitna ng tensyon, wala pa ring desisyon kahit may kompetisyon. Ah, di pa naranasan na manalo, di rin nasubukan na matalo. Ano kaya ang pakiramdam pag sa'yo na nakatutok ang mata ng mga tao? Ah, kahit saan paglagyan, sa likod, gitna, harapan, palaging tablado tuwing mananalo sa labanan. Wow, kasali sa laro at nagsasaya, kahit sa'yo ay walang tumataya. Dahil alam mo ang tungkulin ng sangdakilang pamanggulo. Pamanggulo, pamanggulo, dahil alam mo na. Let's go! Sa pagitan ng pagiging alamat at kung pwede ka na bang humarap, pwede ka na bang humarap para sabihin ang lahat, pero sino ang makikinig? Mga tenga na hindi naman nakaharap sa iyong bibig, nakatutok lang na magkabilaan, kaliwat kanan sa mga bintana ng maliit mong silid. Ganyan talaga. Kanino ka maniniwala? Sa mga gusto na agad tumanda o sa mga bumalik sa pagkabata? Kahit saan paglagyan, sa likod, gitna, harapan, palaging tablado tuwing mananalo sa labanan. Wow, kasali sa laro at nagsasaya, kahit sa'yo ay walang tumataya. Dahil alam mo ang tungkulin ng sangdakilang pamanggulo. Pamanggulo, pamanggulo.
Andirito pa rin, kahit di mo pansin, kahit di mo alam ay handa kong gawin ang dapat kong gawin. Para lang masinagan ka, ako'y nasa dilim. Lumipas man ang ilang araw at buwan, ako ang bituin. Di ba't inaasinta kapag nasa gitna, pero bakit ganto? Walang hulit simula kung wala ang gitna, aking napagtanto. Kahit ilang beses man bumagsak sa lapag at walang sumalo, gitnang daliri lamang ang handang tumayo para sa'yo. Kahit saan paglagyan, sa likod, gitna, harapan, palaging tablado tuwing mananalo sa labanan. Wow, kasali sa laro at nagsasaya, kahit sa'yo ay walang tumataya. Dahil alam mo ang tungkulin ng sangdakilang pamanggulo. Woo! Ah, sarap sa tenga ng sounds. Woo! Iba ka talaga, Loonie. Naisip mo pa yung ganito? <laughs> Napakalupit mo talaga, Loons. Ito yung, ito yung paborito ko dito. Kasya. Dito, Uni Oil, oh, sixty-three. sixty-five yung ninety-one. sixty-nine yung ninety-five. ninety-seven, seventy-five. Putang grabe, ang mahal. Sa pinagpagasan ko, sixty-three lang yung ninety-five eh. Dito, nine, ninety-seven, ay sixty-nine. Grabe, mahal, no. Uni Oil. Yung Petron na pinaggasan ko kanina, sixty-three lang eh. Sa kanila, ninety-nine, no? Grabe, mahal. <laughs>
Gago!
So, good morning, good morning sa mga kapwa natin motorista. So, tirik ang araw ngayon. Uh, tuloy-tuloy pa rin ang uh, magandang uh, panahon. So, magbaon lang lagi ng uh, pamatid uhaw. Stay uh, dehydrated. <laughs> stay, de- stay hydrated lang palagi para iwas heat stroke. Uh, pag nakaramdam ng pagod, magpahinga, uh, uminom ng tubig, di ba? Mag-relax. Uh, manatiling alerto, maingat at kalmado lagi sa mga biyahe. So, good morning! Peace, yo!